Hi guys! Good afternoon! Welcome back to our YouTube channel! <laughs> Si Alonzo, karga-karga ko siya kasi ayaw niya mag ano, ayaw niyang bumaba. So balak ko, magsasaing kami ngayon kasi, ay, natumba. Wala kaming ilaw, so brown out ngayon. Ah, ko yun. Ayan, so nakikita niyo, karga-karga ko si Alonzo kasi ayaw niyang bumaba. Ayan, magsasaing muna ako para sa aming hapunan. Dali lang anak, ilipat natin yung kanin. Magsaing muna ako. Ayan, syempre, sabunan natin yung ating kawali ay kaldero. Aray. Anak. Ayan, nag-aano na yung usok. Ayan, ako na. Hindi ako makapagsaing sa ano, sa ilaw, sa rice cooker ngayon kasi brown out kami buong araw. Ayun, syempre hugasan natin yung ating kanin. So ayan siya. May ano siya, may mga bigas, mais pa isa-isa. Ayan, hugasan natin. And then yung sabaw nito para sa pagkain ng baboy. Kubi, lagyan natin ng tubig, be. Ang ating ano. Hindi. Madami na yung water niya, anak. Uy! Be. Isa. Ayan, takpan na natin. Then, sasa hinaan lang natin kay pa, para sigurado na hindi siya masunog. Yan. So, ganyan lang yung apoy ko. Ayun. So, nakapagsalang na kami ng sinaing namin ni Lonzo. Andito pa rin si Lonzo. Oh, hapon na. Nag-ano, umuusok-usok na. Yan yung kape ko, nag-ano na. And then, habang nagsaing ako, nag-ano, naghihintay yung aking kape dito na native. Hindi mawawala yan. <sighs> Malamig na. Pagod ako na. Baw, ang sipon ng baby ko. Uy! Ang sipon ng bibihan. Hi!
Ayaw niya kasi magpalagay sa ano, sa crib niya or sa feeding chair niya, ayaw niya doon. Maupo lang yan siya sa feed, sa feeding chair kapag kapag may pagkain siya. Pero pag wala, hindi na, aalis na yan siya. Hindi na niya gustong ano, hindi na niya gusto maupo doon. La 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 la. Hmm? Good morning! <laughs> Say good morning, ikaw. Ay, good morning! So, ayun. Ngayon lang po kami nakapag-video dahil two days kaming brown out dito sa amin. So, walang battery yung mga cellphone namin. Ayan si Alonzo, dirty dirty na yan kasi nag-inom na yan ng milk at kumain ng pancake. Kumain na yan ng pancake. So, nag-agahan na yan sila ng kanilang pancake. So, kasi nga, kailangan ko silang pakainin ng maaga dahil nagka-cry na naman yan si Alonzo. So, ngayon, magluluto na naman kami ng for breakfast. So, breakfast alas otso na ng umaga. Kasi kanina, kumain na naman din yan sila. Kaya,
Mag-vlog ka
eyo, dati na nagbablog eh, wendan. Wala ada video gaindan. Tekanan. Totoo eh. So, ayan, yung niluluto namin ngayon, ayan, talbos ng kamote at saka isang pirasong talong galing dun sa tanim ni nanay. Ayan. So, hindi ko na hinugasan yung aming kawali kasi dyan din ako nagluto kanina ng pancake ng mga bata. Sila lang naman yung pinagluto ko ng, ng pancake. So, maliit lang yung kinailangan kong lutuin kasi para lang yung kala Alonzo. Unahin kong ilagay yung aking talong na nag-iisang piraso kasi mabilis maano, mabilis madurog yung talbos ng kamote. So, yun na yung anuhin ko. Hinugasan ko na yan habang buo pa kasi para hindi siya pasukin ng tubig. Ganun ako pag ano. Ah! Good morning! Kuha mo na naman ang stand natin. Ha? Tsura mo, oh. Tsura mo, oh. Oh, ala, sige, hala. Galitan ka talaga, Mamilin, dyan. <laughs> Galitan ka talaga, Mamilin, dyan. <laughs> Ay, sus, <laughs> arte. Ay! <laughs> Ay! Inano mo ang stand ni mama, ha? Inano mo. Anong ginawa mo dyan, ha? Oh, inapakan mo na, oh. Inapakan mo na yan, oh. Kunin mo, dali! Kunin! Very good. Ala, sige. Sige, ayos. Very good. Yehey! Very good naman ang baby na yan, oy. Huwag apakan yan, anak. Luma na nga yung stand, mama, eh. Masyado. Mm-mm-mm. Ako'y, akyat ikaw? Akyat? Hindi na, hindi na mag-akyat. Kaya mahulog. Mm-mm-mm. Lagay mo na naman sa baba yan. Ako'y, ang ginagawa ng baby na yan. Oh! Mm. Ano yan? Hindi, ah. Wala na eh. Ako'y, ginawa mong hagdan. So, ayan yung ulam namin ngayong umagahan. Talbos ng kamote at saka isang pirasong talong. So, ayan yung agahan namin. Walang halo yan. Ginisa ko lang yan. So, mm. Ay, sis, ah. Hi, sa baby so ko. Hi. Mag-rice ikaw na. Hot yan, hi. Hot yan. No. No, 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 no. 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 Ay. Hindi mag-cry, ah. Hindi mag-cry, ah. Ay. Oh, sus, ano? Hot yan, anak. Hot yan. Ay, sus, na madot mo kay kami. Bilaw, dalakat na. Oh. Oh, sus, oh. Wala na, wala. Hindi mag-cry. Hindi mag-cry. Hindi mag-cry. Oh. Po. Hindi mag-cry lang, ga. Hindi mag-cry na. Oo, oo. Yung spoon mo. Yan. Hot yan, oh. Hot yan, hot. Ito sa'yo, oh. Dali lang, dali lang. Ay, abo. Wala. Ito sa'yo, ito sa'yo, oh. Hindi na mag-cry, hindi na. Oo, hindi na mag-cry, anak. Wait lang. Okay. Lagyan natin ng gulay kasi kumakain ng gulay yan si Lonzo. Po. Kasi kumakain ng gulay ang Lonzo. Hindi na mag-cry, hay. Tama na yun, di. Upo, upo, hindi mag-cry.
Magwash muna tayo ng hands na. Mag-ano ka, mag-eat ka na. Dali, wash ikaw ng hands, be. Kay, oh, talising aniyo mo nang dayonan. Yan, wash your hands, be. Wash your hands. Wash, wash, wash your hands. Ba. Kaluwa din. Oh.
I want to wash my hands too.
Ah, ay, wala pa palang kanin si Kuya. Mag-eat ka ng veggies, Kuya. Eat ka ng veggies, hi. Kunti lang pala kayo nag... Wala tayong egg. Hindi tayo mag-egg. Kaya wala tayong ano. Wala tayong money. Mag-eat ka ng veggies, hi. Yummy ba ang veggies? That's too healthy for you. Ay, sus, ay.
It's not healthy.
Ay. Ha?
Egg is not healthy.
Yeah. Ay, saan yung spoon ni Kuya? Ay, hulog mo man, anak. Hindi ka na nga mag-spoon. Wow. Yummy? Yummy? Wait. Wow, eating. Wow. Mm, Alonzo's favorite. Gulay. Wow. Are you eating veggies? Na? Wow. Sige, hindi na mag-spoon. Hindi na mag-spoon. Kuy.
Mom.
Mamam ba? Mamam. Mm, ito yung pagkain namin. With that gulay. Ayan.
Mom.
Ma'am?
Mom.
Mm, namam na tayo.